One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus sinasamahan mo pa ng hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Nag-Ovaltine na ba kayo? So, yon. So, isang magandang morning Monday sa atin lahat. So, ang bilis ng araw, no? So, syempre, naka-yellow ako ngayon. Today is Monday. Pag Monday kasi dito sa Thailand, lahat ng tao dito naka-yellow, <laughs> di ba? Ang bongga lang. So, yon. So, eto nga, syempre, excited tayo sa bagong mga chika update natin ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, nakaka-excite ang mga pag-uusapan natin for today. Pero syempre, bago ang lahat, gusto ko munang magpasalamat sa lahat na tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, sa chika update natin araw-araw, lagi-lagi. And then, of course, kay Christine Ann Perez na talaga naman laging maganda, gandang binibini. Speaking of Binibining Pilipinas, so simula na nga ang bakbakan ng mga kandidata ngayon dito sa Binibining Pilipinas. Kaya guys, sana suportahan natin sila ng bonggang-bongga. So, excited ako dahil syempre iba pa rin ang gandang binibini. At excited ako dyan dahil syempre gusto ko malaman kung sino nga ba ang ipapadala natin sa Miss Globe at saka sa Miss International. Are you excited, guys? So, sana suportahan natin ang Binibining Pilipinas na kung saan nagsisimula na ang bakbakan ng mga kandidata nila. So, guys, please visit sa Facebook page ng Binibining Pilipinas dahil meron silang bagong release ng mga photos doon at pag-usapan natin yan in the future. So, eto na nga, syempre, hinanda ko mga chika update ngayon. Huwag na nating patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, birthday girl, Miss Earth 2024 na si Dia Ziri. Mama Sam, tingin mo, in the future, pwede kaya sa sumali sa Miss Universe? So, yon ang ating bagong Miss Earth 2024 na talaga namang napakaganda, napaka-fresh. At 19 years old pa lang naman pala to. So yes, pwedeng-pwede in the future kung gugustuhin niyang sumali sa Miss Universe.
Ay nako, promise, pwedeng pwede. Lalo na ngayon ay meron na siyang experience na ganito, naging reigning queen na siya or naging reyna na siya sa isang malaking pageant katulad ng Miss Earth. I think in the future, pwede siyang sumali sa Miss Universe. Lalo na magaling naman siyang kumuda, di ba? So, kayang-kaya niyan. May kuda plus may ganda. Malay mo in the future, maging Miss Universe din siya. Hindi natin alam, marami pang pwedeng mangyari sa mga susunod pang mga taon. At kahit may kontrata pa ang Miss Earth sa kanya ng 5 taon bago siya makasali uli, I think pwedeng-pwede kung gugustuhin niya. Pero kung gugustuhin niyang manatili bilang isang Miss Earth, mas maganda yon, di ba? So, yon. So, 19 years old, naalala ko tuloy si Valentina Figuera na 18 or 19 years old din lang siya nang manalo siya ng Miss Grand International from Venezuela, di ba? Si Valentina Figuera, isa din yung napakagandang reyna na inaabangan ko din kung sasali ba siya sa Miss Universe in the future. And then, ito naman ay isa sa mga bata din na reyna, di ba? Ang ganda! Kaya pala ganyan siya ka-fresh, oh, di ba? And congratulations sa Miss Earth and happy birthday kay Drita Ziri. So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam Rumors candidate for the Miss World Philippines 2024 is Miss Charm 2023 first runner-up na si Annabelle McDonald. At yes! Ayun nga, maugong nga ang bali-balita na sasali nga daw itong si Annabelle McDonald dito sa Miss World 2024. So, nakaka-excite kung totoo man to. Ay tingin ko din, pwede din dahil meron naman talaga siyang ibubuga pagdating sa com skills, yung beauty na meron siya. At hindi imposible kung totoo man sasali siya dito ha, hindi imposible na siya ang maging Miss World natin dahil magaling talaga siya. Kung sa Miss Universe Philippines nga eh, napansin natin yung galing niya eh, dito pa kaya sa Miss World. So tingnan natin, abangan natin kung magiging totoo nga ang pagsali ni Annabelle McDonald dito sa Miss World na malalaman natin yan sa 29 ng May. So, yan. So, exciting, no? So, meron din eh, marami din nagsasabi na sana daw si Pauline Amelinckx nga. I think si Pauline hindi makakasali na sa Miss World dahil yung age niya, di ba may age limit kasi din ang Miss World, and then pangalawa, parang feeling ko ayaw talaga ni Pauline ng Miss World. Gusto niya Miss Universe at saka okay na yata siya sa supranational. Pero in the future, malay mo sumali uli siya sa Miss Universe, di ba? And then, tingnan natin. So, supportahan natin si Annabelle McDonald at saka sa magiging kandidata nga na ng Miss World Philippines ngayong taon na to. So magagaling naman yung mga girls na kinukuha nila dyan. And of course, I'm so excited for Annabelle McDonald. And para naman sa sumunod natin, chika, Miss Universe Vietnam 2018 na si Henny is happy to know that Ahtisa Manalo will represent the Philippines in Miss Cosmo International 2024. Ang sabi pa dito, Henny is part of the organization and she is also close to the Filipino. So, alam na. <laughs> So, yan. So, maraming natutuwa dahil nga si Ahtisa ay nasa Cosmo ngayon at talagang pinag-uusapan ngayon ang Cosmo because of Ahtisa Manalo. So, strategy game ba to ng Pilipinas para mapansin at manalo talaga tayo sa Miss Cosmo? Ako, to be honest, pwede din natin masabi na strategy game talaga ng Pilipinas kasi malakas naman ang isang Ahtisa Manalo at parang feeling ko may ibubuga talaga ang Ahtisa Manalo dito sa Miss Cosmo. Depende na lang yan din sa mga makakalaban niya kasi syempre hindi din naman natin pwede underestimate yung mga makakalaban niya. Ang kailangan lang gawin siguro eh preparasyon. Sa lahat naman ng mga international pageant, preparasyon pa rin ang napaka-importante. Kung ano yung ipapakita mo sa entablado at kung gaano ka ba kalakas talaga bilang isang kandidata. Ayun, makukuha mo ang corona. So maganda na isa sa mga nakakaalam na si Ahtisa Manalo ay nandirito ay ang isa sa mga part ng organization at natuwa siya. So, titignan na lang niya yung performance ni Ahtisa Manalo sa Miss Cosmo International. So, excited tayo lahat. So, sa September, malalaman natin kung ano ang paghahandang ginagawa talaga ni Ahtisa Manalo para sa kanyang laban sa Miss Cosmo. So, nakaka-excite, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Pilipinas, pang pinakamadaming corona na nakuha sa Miss Earth. Tingin mo, Mama Sam, nagiging bias ba ang Miss Earth? <laughs> Nakakaloka naman to. Hindi, dahil hindi naman tayo agad-agad na nanalo dito sa Miss Earth dahil ng first time nating manalo noong 2008 and then nasundan ng 2014, then nag back-to-back tayo ng 2015 and 2017. Kung iisipin mo, ang layo ng agwat. Kailan ba nagsimula ang Miss Earth bago natin masungkit yung corona? And then, sinundan pa to ng sobrang tagal. So, hanggang ngayon, hindi pa tayo nakakasungkit ng corona. Kaya, hindi ko rin masabi na dinadaya <laughs> natin yung ibang kandidata dito. Kumbaga, para sa akin ay patas ang labanan dito sa Miss Earth.
At binibigay talaga nila kung sino ang deserve. Sayang lang noong nakaraan taon, no, si Aliana. Kasi kung tutuusin si Aliana talaga, pwede mo din talagang sabihin na pang Miss Earth talaga ang beauty niya, no? Yung sasabihin mo na pan-title din talaga. Kaya lang wala naman tayong magagawa kasi desisyon yon ng mga judges. So, yan. And tignan natin sa mga susunod na taon, sa isang taon, kung ngayong taon na to, kung ang ating pambato ay makakaariba ba or makakasungkit ba ng corona. So, depende. Basta naniniwala ako na tuloy-tuloy lang ang laban natin sa Miss Earth ay magkakaroon din tayo ng mga bago pang reyna. So, ganyan talaga pinapatunayan ng mga Pilipino kung gaano tayo kagaling pagdating sa entablado ng international pageant. So, yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Ahtisa Manalo, naging katulad ni Vina pagdating sa Miss Universe. Hindi nasungkit ang corona. Second runner-up din. Well, ang masasabi ko, it's about destiny of girls. Yung iba sinasabi nila, wala sa destiny yan, nasa girl, galing yan. Alam mo, kahit anong galing ng isang kandidata, kapag hindi niya to destiny, gagawa ng paraan ang mundo para hindi mapunta sa kanya ang corona. Bakit naman si Maria Gigante magaling sa communication skills pero hindi napunta sa kanya ang corona ng Miss World at hindi rin napunta ang corona, isa sa mga corona sa Binibining Pilipinas sa kanya during na lumaban siya. Pero magaling ang Maria Gigante pagdating sa comm skills. So, timing plus talaga destiny. So, yun talaga. So, kung may luck ang girls, mananalo. So, walang luck si Ahtisa Manalo during that time dahil ang luck ay na kay Miss Universe Chelsea Manalo. So, nag-align kay Chelsea Manalo ang lahat. So, kung isipin mo na lang, kung halimbawa si Chelsea Manalo hindi nagpalit ng evening gown, tingin mo makakarating pa ba siya sa top 5 sa sobrang dami ng magagaling doon na evening gown? Di ba hindi? So, nasa diskarte, nasa laro ng kandidata at nandoon yon sa talagang dapat luck and destiny ng girl. So, yon. And then ako masasabi ko naman si Ahtisa Manalo naman ay ginawa naman niya yung makakaya niya katulad ni Vina. So, ganun din na wala siyang laki na kay Antonia eh. And then ginawa din ni Vina ang makakaya niya sa competition. Pero hindi talaga siya nag-succeed. Kaya wala talaga. So, wala siyang luck, wala siyang align. So, better luck next time. Kung itatry niya uli, pwedeng manalo siya, pwedeng hindi rin naman. Ganun din si Ahtisa Manalo. Kung itatry niya uli, pwedeng yes, pwedeng hindi naman. Pero hindi nyo makokontrol kung gustong sumali ng kandidata. Kasi yung iba sinasabi nila, wag nang sumali. Pero Depende sa kandidata. Kung gusto niya, wala kayong magagawa. At kung sa kanya mapupunta ang corona, wala tayong magagawa doon. At kung hindi naman talaga siya mananalo, wala din tayong magagawa. Huwag maging bitter sa ibang tao, kundi maging happy at syempre, maging proud doon sa success ng iba. Diba? So, yon. Kaya, congratulations pa din dahil itong mga babaeng to ay ipinakita nila yung tapang, yung galing nila. Hindi man nila nasungkit ang corona, pero ipinakita nila yung kakayahan nila pagdating sa competition. So, yon. Kaya, congratulations pa rin kay Vina at saka kay Ahtisa Manalo. So, yon. And then, ito na nga, syempre, Black Barbie sa Miss Universe, Miss Zimbabwe at Philippines. Sino ang aariba? So, yan na. Syempre, yung comparison, hindi na mawawala dyan ng mga kandidata sa Miss Universe. Ako, ang masasabi ko naman, syempre, kung kay Zimbabwe, syempre, iba yung ino-offer na beauty ni Zimbabwe, iba din yung galing ni Zimbabwe, at ganun din si Miss Philippines, di ba? Abangan na lang natin ang Miss Universe kung sino ang aariba sa kanilang dalawa pagdating sa Miss Universe. Ang importante ay mai-present nila ng maigi ang bansa na pinipresenta nila. So, ako para sa akin, parehas silang maganda, parehas silang sexy, parehas silang kabugera. So, styling magkaiba, and then tingnan natin kung sino ang aabot sa finals, di ba? But keep praying for Chelsea Manalo. Yun naman yung importante. So, yon. And then, Leila Lopes, eto nga, binati ang bago natin Miss Universe na si Chelsea Manalo at sinabi niya na wow, stunning. So, tingin mo, Mama Sam, mapansin kaya si Chelsea Manalo sa Miss Universe? Depende yan. So, depende sa paghahanda ni Chelsea Manalo. Ang corona ay nasa kanya at siya ang magre-representa ng bansa natin sa Miss Universe. Tapos, kailangan siguro ng org na ihanda nila si Chelsea Manalo para sa laban niya sa Miss Universe. At magtiwala tayo kay Chelsea Manalo na magagawa niya yung kanyang laban dito sa Miss Universe. And then, tignan natin kung ano nga ba ang ipapakita at paano nga nila ito transform ng bonggang-bongga itong si Chelsea Manalo. And then, ang nakakatuwa dito ay binabati siya ng mga ibang reyna. So, congratulations kay Chelsea Manalo and thank you so much kay Leila Lopes. So, yan. At para naman sa sumunod na chika, 2025 is it's still too long. There is still more to transform, train para sa laban nila sa International Pageant, Supranational Charm at Eco Philippines. So, tingin mo, Mama Sam, aariba kaya sila? Siyempre, sa Supranational, alam naman natin na sa susunod na taon pa siya lalaban. May 1 year mahigit na preparasyon siya.
I think itong si Tara Valencia, kung tutuusin wala naman ang ita-transform sa kanya, konti na lang. I think polish lang yung com skills niya, ayun yung dapat niyang tutukan. And then kaya niya makipagpukpukan sa supranational. Yung ganda na meron siya, yung styling niya talaga namang umaariba. And malay mo, di ba? So, mag-aano pa to, hihinog pa to, lalo tong gaganda sa susunod na taon. Kaya excited ako for Tara Valencia. And then, of course, si Cyril Payumo, ganun din. Sobrang tagal pa ng pageant ni Cyril Payumo. Wala pa nga yung Miss Charm for this year. Pero naniniwala ako na yung beauty ni Cyril Payumo ay mangangabog din to sa entablado ng Miss Charm. And then, of course, si Eco International. Last year, nag-first runner-up tayo. So, baka this year, masungkit natin ang corona sa Eco International dahil ang ating pambato ay si Alexie Brooks na sobrang galing. At eto pa, so siguro ang kailangan lang ay i-maintain lang ni Alexie yung kanyang itsura, yung kanyang body. So yon. So tingnan natin kung sino ang papalarin na mag-uwi sa kanila ng corona, but naniniwala ako na may ibubuga naman ang mga kandidatang to pagdating sa international pageant because they are Miss Philippines. So yan, at Miss Philippines is always powerhouse. Diba? So yan, good luck. Good luck sa kanila. Darkhorse Beauty, Mama Sam, tingin mo, Chelsea Manalo maging Beatrice Luigi Gomez kaya sa entablado ng Miss Universe? Depende yan kay Chelsea Manalo. Tulad nga ng sinabi ko kanina, kailangan ng matinding paghahanda, preparasyon talaga para, alam mo yon, na makalaban siya ng todo-todo sa Miss Universe. Ganda, yes, may ganda ang pambato natin. May charm na tinatawag. At naniniwala ako na kaya niya makipagsabayan sa Miss Universe. Nasa kanya na lang yon kung paano siya makikipagpukpukan, kung paano siya makikipaglaro sa ibang kandidata. Preparasyon ang kailangan niya at yung time na bakante pa niya, kumbaga parang habang hinihintay nila yung Miss Universe, sana ihanda siya ng bonggang-bongga kung saan siya may kulang, kung ano pa yung kailangan idagdag. Tingin ko naman wala namang kulang, dagdagan lang. So, yon. And then, of course, kung ano yung transformation na plano nilang gawin para kay Chelsea Manalo ay sana magawa ng organization na Miss Universe Philippines. At mapaghandaan din syempre yung mga gown na gagamitin niya sa Miss Universe. Ganon. Yung styling, makeup, so yon. Kailangan yun ipolish ng bonggang-bongga. Com skills, okay naman. Pero syempre, kailangan pa rin mag-training. So, yun lang naman. Anyway, so good luck. Tignan natin kung ang mararating nga ni Ni Chelsea Manalo ang narating ni Beatrice Luigi Gomez. Nothing impossible. Pwedeng yes, makarating siya sa top 5. Pwede din namang hindi. Kasi iba ang kapalaran ni Beatrice, iba ang magiging kapalaran ni Chelsea Manalo. Ang importante lang ay syempre suporta ng sambayanang Pilipino. At mahalin natin si Chelsea Manalo. So, tignan natin kung ano yung ipapakita ni Chelsea sa Miss Universe. So, yan. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal dito sa Update Chika ni Mama Sam. And then, of course, sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli natin chikahan! Paalam! Thank you guys!